Alam nyo ba na minsan, hindi mo alam kung paano ka magsisimula uli, kung lalo na't galing ka sa breakup, galing ka sa toxic na relasyon. Tapos lalo na kung binuhos mo lahat-lahat ng oras mo, ng tiwala mo, ng pagmamahal mo, ng puso mo sa taong nagdulot sa'yo ngayon ng sakit. Ngayon, paano ka makaka-move on ngayon yan?
Okay, mag-disclaimer muna tayo. Ang video na ito ay ginawa para sa mga taong nasaktan, niloko o naiwan at gusto nang gumaling, bumangon at muling magmahal ng may dignidad. Hindi ito tungkol sa paghiganti, kundi ito ay tungkol sa pagbawi sa sarili mong kapayapaan.
Ayan, welcome or welcome back to my channel. Ako pong muli si Lorelli, ang inyong Ate Lors. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa sampung tips o paraan kung paano ka makaka-move on or makaka-recover kung galing ka sa toxic na relasyon. Ibig sabihin, eh, uh, kaka-break up mo lang o nakipaghiwalay ka sa karelasyon mo dahil toxic na yung inyong relasyon, ano? Kung uh, napanood ninyo yung mga parts ng uh, toxic na relasyon natin, yung unang-una, yung toxic na lalaki at toxic na babae sa isang relasyon, at yung mga palatandaan na to- nasa toxic na relasyon ka. Uh, sana napanood nyo po yung mga unang video na yon dahil magkakaruktong po yan. So ngayon naman ay kung paano ka makaka-move on kung galing ka sa toxic na relasyon. So simulan na natin. Ang number one natin ay yung syempre acceptance. Tanggapin mo na na tapos na, 'di ba? Huwag ka nang umasa pa, 'di ba? Pero alam niyo ba na ang acceptance eh hindi yan hindi yan naaaral or hindi yan na uh, napipilit. Kasi kung wala ka pa sa acceptance, kahit sino pa magpayo sa'yo, kahit ano pang basahin mo, kahit ano pang panoorin mo, at kahit sino pang magsabi ng kung ano-ano sa'yo, hindi yan tumatalab. Hindi yan tumatalab. Kailangan dumating sa'yo yung araw na parang paggising mo ng umaga, sasabihin mo sa sarili mo or yung sarili mo mismo ang mag-re-reveal sa isip mo na tanggap ko na, eto na yon, kailangan ko nang mag-move on. Pag dumating ka sa araw na yan, dun mo lang marirealize lahat ng nagpayo sa'yo, lahat ng napakinggan mo, lahat ng nabasa mo or napanood mo, dun lang yan magsisink in. Kasi during the time na hindi mo pa naa-accept talaga na nagkahiwalay na kayo, malabo na maintindihan mo lahat ng pinapayo sa'yo. Pero tandaan mo, darating ang araw, darating ang oras na talagang bigla mo na lang mararamdaman, ay tanggap ko na. Pag yan ang dumating, ay magpasalamat ka kasi pag, na, pag dumating yan, halos lahat ng sakit, dyan na magsisimula ang uh, move on mo.
Tsaka isa pa, yung tanggapin mo na tapos na talaga, huwag ka nang umasa kasi nga tapos na. Halimbawa, siya pa nga nakipag-break sa'yo, di natapos na. Huwag mo nang, uh, huwag mo nang bigyan ng maliit na pag-asa pa na, na meron pa, na, na meron pang kayo. Kailangan tapusin mo na, tanggapin mo na talaga na tapos na. So, yun yung number one natin. Yung number two natin, tigilan mo yung overthinking, yung isip ka ng isip, yung napakaraming what if. Sorry, may aso kami. <laughs> Nasa Pilipinas kami ngayon. Yung mga what if, what if bumalik siya. What if uh, ako ang may mali? Or what if may pag-asa pa? Yan, yung mga tanong na yan kasi yung humihila sa'yo pabalik. Kapag palaging merong what if, what if, di ba? Tandaan mo, yung tunay na para sa'yo, hindi mo kailangang habulin yan or hindi mo kailangang isip-isipin na babalik pa yan or uh, may pag-asa pa yan. Kasi kailangan mo ng peace of mind. Yan na yung pinakaregalo mo sa sarili mo, yung peace of mind. Kaya huwag ka na mag-overthink. Yung pangatlo natin, huwag mo nang i-stalk. Yung tingin ka pa ng tingin sa social media niya. Oo, mahirap, pero kailangan. Kasi yung uh, pag-i-stalk mo dyan, yung pagtingin-tingin mo sa mga post niya, social media niya, eh parang idinuduktong mo pa yung sugat mo eh. Yung sugat mo na, alam mo yung may sugat ka na, pilit mo pang kinakalmot, lalo nang nagiging sariwa, lalo nang uh, hindi gagaling kasi pilit mo pang uh, kinukutkot ng kinukutkot. Sinasaktan mo pa ng sinasaktan yung sugat mo, imbis na maghilom. So, kung maaari, i-block mo na, i-unfollow mo na, di ba? Kung kailangan, wag mo nang uh, tingnan ng tingnan kung anong ginagawa niya or kung anong nangyayari sa buhay niya, di ba? Mas maganda yan siguro kung uh, naka-move on ka na talaga or nandun ka na sa acceptance stage na, na sinasabi ko kanina, yan, siguro pwede mong tingnan-tingnan, di ba? Kasi ano eh, hindi yan, kung ibablock mo siya, hindi yan bitterness, no? Yan yung tinatawag na self-respect, eh, di ba? Huwag mo nang silip-silipin, di ba? Ayan, yung pang-apat natin, yung alalahanin mo, bakit ka umalis? Bakit mo siya iniwan or bakit kayo nagkahiwalay? Siyempre, di ba? Baka nakakalimutan mo na kung gaano ka nasaktan. Baka kapag nag-iisa ka, eh, nalulungkot ka lang or namimiss mo siya, pero hanggang sa nakakalimutan mo na yung mga dahilan kung bakit ka umalis, di ba? Kung yung sobrang sakit na naranasan mo, di ba? So, mas maganda siguro kuha ka ng papel or notebook, isulat mo yung lahat ng ginawa sa'yo, lahat ng mga bagay na nasaktan ka, isulat mo isa-isa. Kung gusto mong uh, balikan para basahin mo o kung gusto mong uh, maalala lahat ng sakit na binigay sa'yo para maka-move on ka. Kasi kung, kung uh, puro titingnan mo lang eh, yung ah, namimiss ko siya, ay gusto ko siyang makasama uli, ay wala, urong-sulong mangyayari sa'yo dyan. Mahirapan ka mag-move on. So mag-focus ka siguro dun sa sakit na naibigay sa'yo, baka mas madali kasi yun yung uh, mararamdaman mo, yung galit, yung sakit, diba? Hindi ko man sinabing uh, magalit ka sa kapwa mo or sa tao mo. Ito lang yung way kasi para maka-move on ka kasi nandyan ka sa sitwasyon na yan.
Yun yung ano eh, yung, uh, alalahanin mo yung sakit kasi minsan ito yung kailangan eh, para maalala mo kung bakit mo piniling maging malaya. Baka yun, yun yung magiging ano mo eh, uh, source of energy mo para makalimutan mo or para mag-move on ka. Yung number five natin, bumalik ka dun sa mga bagay na napabayaan mo. Yung sino ka bago naging kayo, di ba? Yung mga ba-, mga bagay na nagpapasaya sa'yo, yung mga hobby mo, yung mga ginagawa mo na natigil dahil naging kayo, di ba? Balikan mo yun para maging busy ka, para, ah, ang healing ay hindi yung ano, yung paglimot eh, di ba? Ito yung, ah, pagbabalik sa sarili mo, yung dating ikaw, ibalik mo para maka-, makadagdag yan sa, sa process mo, sa healing mo. Ayan, yung pang-anim natin, yung magpatawad. Pero hindi naman ibig, ah, sabihin eh, balikan mo kasi pinatawad mo na. Hindi, ang forgiveness ay para sa kapayapaan mo, para sa sarili mong, ah, peace of mind. Hindi para bigyan siya ng, ah, panibagong pagkakataon. Hindi, hindi. Ibig sabihin ay, ah, ah, magpatawad ka para maging mapayapa na yung isip mo. Hindi mo kailangang makalimot ka agad. Hindi naman talaga yan kayang kalimutan, lalo na sa sobrang sakit, di ba? Pero kailangan mong magpatawad para makalaya ka, para maging, ah, um, magkaroon ng kapayapaan yung isip mo, di ba? Ang, ah, pagpapatawad ay hindi paglimot o, o pagkalimot sa, sa nakaraan o sa, sa sakit na naibigay sa'yo, kundi ito yung para matuldukan na yung ano, yung, ah, pagiging, ah, bihag mo, yung pagiging bihag mo sa sakit na naramdaman mo before. Number seven natin, palibutan mo yung sarili mo ng mga taong, ah, totoo, yung mga talagang totoong tao na sumusuporta sa'yo. Siyempre, piliin mo. Baka naman mga plastic lang din yung makuha mo. Yung mga totoong tao, di ba? Kung may mga taong sumusuporta sa'yo, feeling mo naman eh hindi ka pinaplastic, totoo naman sila, pamilya, kaibigan, ah, yakapin mo sila, mag-spend ka ng time sa kanila, di ba? Huwag mong i-isolate yung sarili mo. Huwag kang, ah, magkulong sa kwarto or huwag kang, ah, um, alam mo yun, magkulong sa bahay, di ba? Mag, ah, makipag, ah, communicate ka sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Kasi ang healing ay mas madali kapag may mga taong, ah, nagpapaalala sa'yo kung gaano ka kahalaga, kung gaano ka kaimportante sa kanila. Number eight, ito napaka-importante nito na kadalasan nakakalimutan natin. Alagaan nyo ang mental health. Yung mental health nyo, kumain ka ng maayos, matulog ka ng maaga or magkaroon ka ng sapat na tulog, magdasal, di ba? Yung mga prayers, ganyan, or maglakad-lakad ka sa labas, mag-exercise ka, di ba? Huminga ng malalim, Kumain ng, ah, ng, ah, masusustansyang pagkain, di ba? Simple, simpleng-simple ito, pero ito yung mga bagay na madalas natin nakakalimutan kapag ka wasak na wasak tayo. Alam mo yung kapag down na down ka, ito yung mga bagay na nakakalimutan natin. Walang gana kumain, ayaw kumain, ayaw makipag-socialize, ayaw mag-exercise, di ba? So ito yung, ah, physical at, ah, spiritual mo na dapat mong bantayan. Ayan, yung number nine natin, bago, ah, malapit na tayo matapos, ibalik yung ano mo, yung confidence mo, tsaka yung self-worth mo. Hindi mo kailangang, ah, magmakaawa sa taong hindi ka pinili or yung taong sinaktan ka ng todo-todo, yung taong nagpahirap sa'yo. Hindi mo kailangan magmakaawa dyan dahil ang halaga mo ay hindi nakabase kung, ah, sino ang, ah, nanakit sa'yo, sino ang nang-iwan sa'yo, kundi paano mo piniling, ah, manatiling buo kahit na iniwan ka. Yun yung maganda, di ba? Yung mga babaeng natututong tumayo ng mag-isa, yun yung hindi, ah, kailanman, ah, magpapaloko uli. Parang naranasan ko na to, nasaktan na ako, sobrang hirap nitong nasa toxic na pinanggalingan ko, toxic relationship na to. Ah, hinding-hindi na to mauulit, di ba? Ay, ibalik mo yung iyong, ah, independence, confidence, at saka yung pagmamahal mo sa sarili mo. Ayan, yung panghuli natin, syempre, di ba, wag mo naman isarado yung puso mo, di ba? Magtiwala ka uli sa pagmamahal. Yun nga lang, uunahin mo na yung sarili mo. At saka syempre, mas natuto ka na. Mas mm, makakapag-isip ka na ng, ah, ng, ng tama kasi marami ka nang natutunan, di ba? Hindi lahat kasi ng relasyon magiging toxic. Hindi naman lahat yan ay negative. Hindi lahat ng lalaki ay manloloko rin. At hindi lahat ng sugat ay panghabang buhay. Gumagaling yan. So, yun lang, kailangan mo lang maging, ah, kung tinatawag dyan eh, wais sa susunod na relasyon mo. Tsaka kung, ah, magtitiwala ka, eh, dahan-dahan lang. Huwag mo yung bigay todo ka agad. Siyempre, galing ka na dyan. Tapos, ayan na naman, may nagustuhan ka, umibig ka na naman, bigay todo na naman, one hundred percent bigay mo na naman. Huwag ganon. Kailangan unti-unti ang pagtitiwala at huwag mo rin ibubuhos ng todo-todo one hundred percent na, na pagmamahal para sa kanila. Unahin mo muna yung sarili mo at unti-unti kang, ah, magmahal ng, ah, ng, ng, doon sa bago mong mamahalin. Unti-unti lang. Okay? Ayan, so tapos na po tayo dun sa ating sampung, ah, tips para maka-move on ka kung galing ka sa toxic na relasyon, di ba? Kung dati binigay mo yung, ah, buong buo mo sa maling tao, ngayon naman eh pumili ka ng, ah, pagbibigyan mo nito, yung sa tamang tao at syempre mahalin mo ang, ah, sarili mo, di ba? Hindi mo kailangang makalimot ka agad dahil kaka-break up mo pala, kakagaling mo lang dyan, makakalimutan. Hindi naman yan requirement. Mahirap yan. Unti-unti yan, tapos hindi mo kailangang magpanggap din na okay ka na. Hindi, okay na ako. Huwag ka magpanggap. Ilabas mo, magpaka-natural ka, di ba? Ang mahalaga, araw-araw merong, ah, improvement. Yung unti-unti, lumalayo ka sa sakit na naranasan mo at unti-unti ay palapit ka dun sa kapayapaan na gusto mo. So, ayun lang. So, good luck sa inyo kung uh, naranasan nyo to, galing kayo sa toxic na relationship. Eh, itong uh, paglalakbay ninyo para maka-move on ay uh, uh, unti-untiin ninyo at uh, good luck at uh, maraming salamat po sa inyong panonood muli sa akin. Thank you so much.